Hi, mga mare! Magluluto pala ako dyan ng bangus na walang tinik for the go! Hindi nga ako expert sa pagluluto, kaya huwag niyo akong i-judge, Ginoo ko! Kahit nga sa pagbubukas ng ginisa mix, hirap na hirap nga ako. Agoy na. Hindi ko na nga yan minarinate, kay wala na nga akong oras. Agoy na, gigutom na yung bitok na tiyan. Uy, Ginoo ko. Tatlong klaseng pampalasa nga nilagay ko dyan. Asin, Magic Sarap at ginisa mix. Ewan ko na lang talaga kung hindi pa yan nagmikos-mikos ni insan. Minassage-massage ko nga lang yung bangus na yan. Baka kasi may pilay. Agoy na. Sabi nga nila, para mas lalong sumarap yung niluluto mo, ilutuin mo nga ng may pagmamahal. Kaya yan, hinalikan ko nga yung bangos. Ginoo ko. Oh, yung mare nyo, nabuang na. Ginoo ko. Naglagay na pala ako ng mantika sa kawali. At ayan, umusok-usok na nga. Ay, nagpuot ng Ginoo ko. Takot nga ang mare nyo sa mantika, kaya ayan, hindi nga naayos sa pagluto yang ano, bangos. Kaya ayaw ko mag-asawa eh, kasi hindi nga ako marunong magluto. O siya, mga mare, pare, ate at kuya, thank you for watching!